Bata po? Kakicho yung kay Aldrich. May bata daw siyang na-feel dito pagkapasok si Ma'am Jay.
May portal na akong nakita, ano. So, nung nandyan ako na area, yung energy ng bata, pag ganun.
Ah, dumadaan-daan po siya.
Yes, dumadaan-daan siya. Tingnan mo siya, oh, ayun, oh. Malakas dito sa second floor nila. So, hindi lang isang energy ang nararamdaman ko. Ayan, oh. Ayun, hindi ko control yan. Okay, dalawang bata sila. Someone's calling my name, pero ang itsura niya is sinaluma. Oh my God. May lalaking energy din ako nararamdaman dito. No, kaluluwa siya, tita. May nakikita akong hospital bed. Medyo masakit yung tiyan ko. May place akong nakita parang biyahe Amerika.
Nandito siya sa kwarto ni
Yes.
May kumalabog sa CR kanina.
Totoo ba?
Oo.
Sa dinami-dami ng horror explorations na ginawa ko for the past few years ay hindi natin sigurado kung sa mga explorations na yun ay may sumama na entity dito sa bahay. And meron mga instances like si Mami at ako na nararamdaman na gumagalaw yung kama at ngayon lang namin yung shinare sa inyo. Kasi ngayong araw na to ay may very special guest tayo na i-check tong bahay na to kung meron nga ba talagang sumunod na entity. At yun ay walang iba kundi si Madam Jay Costura!
Hi! Ayan,
Sobrang exciting po kasi alam ko maraming nagre-request na makasama si Madam Jay sa isang vlog at ngayon nandito na siya. At bakit po siya nandito? Kasi may gagawin tayo ngayong exploration sa bahay ko para malaman kung ano nga ba talaga yung mga nararamdaman namin for the past few months at ano yung mga kakaibang hindi ma-explain na bagay na nangyayari sa bahay na to.
So, ngayon, sasamahan ako nila Cheng at saka ng mother niya. Mag-ikot kami. I'm not using any gadget, pero I'm gonna use my rosary and my senses. So, titingnan natin.
Bago tayo magsimula, nung pagkapasok pa lang ni Madam Jay kanina dito sa bahay ay inopen up niya agad sa amin na meron siyang naramdaman na kakaiba. Bata po? Kakicho yung kay Aldrich. May bata daw siyang na-feel dito pagkapasok si Ma'am Jay.
Actually, kung may negative entity kasi dito, the first thing I will gonna feel is that magbabamit ako tsaka masakit sa ulo.
So hindi po siya negative.
So, pinapakiramdaman ko muna, basta parang may tumakbo lang na bata. Ganun lang, mabilisan lang.
What? Sige po, mamaya na lang po yung mga ibang information.
Goosebumps ako, look, look.
Oo nga.
Parang may nag-work. Ayan.
At sa bandang dulo ng video ay malalaman din namin ang nakakagulat ng revelasyon kung sino ang nagpaparamdam sa amin. Yung shinare ni Madam Jay kanina, nung pagkapasok niya dito, boy, alam ko na naramdaman ni Madam Jay, bata.
Bata.
Bata na tumakbo. It's age of 5 to 6.
Ngayon, ikwento mo kung ano yung nakita mo, nararamdaman mo sa kwarto mo.
Anong kulay po nung suot niya?
Ang bilis niya eh, but I know that it's a kid.
Hindi siya yung white lady, hindi talaga.
Oo.
It's parang naglalaro lang siya. So kanina parang kinukulit nga ako kasi nag-goosebumps talaga ako.
Sinasabi ko dalawang beses ko na siya nakita dito. Pag maingay tayo dun sa dining, sumisilip siya dito sa may kwarto na to. Pag tinignan mo, magtatago siya.
Tatago. So he's playing.
Feel ko hindi naman siya ata harm.
Titignan natin. So,
Malalaman natin ngayon. Pero background lang din po, Ma'am Jay, kasi dati nag-conduct kami ng investigation sa kwarto ni Aldrich. Nag-cleansing po kami, may nararamdaman. Yung mommy ko, nung kausap niya po yung kapatid niya, yung boses niya nagiging bata sa phone.
Oh, naririnig mo.
Magsalita ka pati, Gina.
Hello? Pero ito, papunta sila ng isla next week. Binabawalan ko na si Aga eh. Pero nag-invite siya ng paranormal na sasama.
totoo.
Tapos yung kama po doon is nanginginig. Tapos kaya po namin tinry mag-conduct ng paranormal investigation doon para malaman kung ano nga ba talaga. At yung nakuha rin po namin is bata. Wala kaming balak i-release yun kasi sa atin lang yan eh.
Bye. Kwento ko ba or mamaya after?
Okay lang, kwento mo na.
Hindi, mamaya natin tingnan namin,
Or mamaya na lang.
After natin.
i-validate muna namin kung the kid is still here with
After na yun.
Kung magtutugma.
us. So, magtutugma ba siya? So, titingnan natin. So, ngayon, iikutin na namin. Andito kami ngayon sa main door nila. Actually, kung makikita niyo ang bahay nila, Cheng and ni mother, pati ng brother niya, magaan naman. Sobrang maaliwalas sa mata. Pero yun nga yung pagpasok ko kanina, nakaupo ako sa upuan nila. Ang bilis ng bata, tumakbo. Kaya tinanong ko agad si Mami, Mami, gano'n na kayo katagal dito sa bahay? Kasi I feel something na may nag-welcome sa akin.
Sa inyo.
So, saan tayo mag-i-start, darling?
Start muna kami sa sala namin, guys.
So, i-aano ko lang yung sleeves ko. Wala namang reaction yung katawan ko ngayon. So, hindi talaga ako gumagamit ng mga gadgets.
Opo.
Pero, if I will given a chance to use that, I will do. Pero ngayon, gagamitin ko muna yung senses ko. So, dito sa living area, wala pa ako masyado naramdaman.
Okay po.
Pero sige, i-guide mo ako.
And so, ito po ang den room po namin. Dito po natutulog yung mga pinsan namin.
So, makikita nyo naman, wala pang reaction yung katawan ko. So, iikutin ko to.
Dito rin po yung nanay namin pag nagsistay po dito. Medyo makalat din, <laughs> pasensya na.
Dito. Wala akong masyadong maramdaman dito na area.
Ang ginagawa mo, Jim?
Hindi, nagtatago lang.
Dito sa kitchen, parang I feel something. So, ang energy niya is magmumula siya dito. Tapos, kaninong room to?
CR po yan.
Okay, titignan ko ha kasi parang it's like the energy is magmumula dito sa transfer dito.
Hindi na ako magsi-CR.
May portal na akong nakita, ano. So, oo, sa mirror.
May portal po dahil sa mirror.
So, nagaganon ba tong dalawang, ano? So, i-remove mo na lang tong isa.
Okay po.
Kasi parang nagkakaanuhan sila eh, yung salubong. So, <laughs> remove mo yung isa.
Tapos, make sure na always close this door kasi tapat siya ng pinto.
Ano po ibig sabihin nun pag sa tapat ng pinto?
Ano kasi siya, darling, you're inviting a elements, spirits. Kaya nagulat ako bakit yung energy is from there, tapos dito, it's because pala may portal kayo.
May mirror.
So, nakasara pa yung kanina, hindi ko pa nakita na may mirror. So, nung nandyan ako na area, yung energy nung bata, pa ganun. So, yes, dumadaan siya.
Ah, dumadaan-daan po siya.
Ang ano ko lang is sana wag mag-invite.
Oh, yun lang.
Nung isang araw po, nag-CR ako dito, tapos bigla ako nalock. Di
Totoo.
Nalak ka mag-isa?
mo alam yun. Oo, alam ni mami yun.
Pero siguro makikipaglaro lang sa kanya yun.
Oo, kasi hindi ako makalabas. Ginawa ng paraan.
Yung tapos po, ang creepy thing po, kasi dati po kami nung barkada, kami Team Choi, nag-chill po kami, kwentuhan, konting drinks. May napansin po sila dito.
Dito, una nagpakita yung bata, sumilip. Tapos pangalawang beses dun sa pinto. Yung pangatlo, hindi na ako, si Albert ata.
Si Albert.
Tatlo po silang nakapansin nun.
No wonder kung bakit dito siya nakikita na it's because again there is a portal.
Diyan po nagsisimula.
So tatanggalin yung isang mirror.
Okay.
Make sure na pag hindi talaga to ginagamit, nakaklose.
I-close na po natin ngayon.
Sayang din kasi pag tatanggalin siya eh. So, pahingi nga ako ng rock salt, nang i-blockage ko na lang.
Actually, sobrang superstitious po ng nanay ko. Naglagay po siya ng rock salt sa lahat ng parte ng bahay.
Okay.
Kukuha na lang ako, wala na.
Sige po, kuha po kayo.
Pati po sa bag ko may asin. Kahit sa kotse ko.
Kasi ang rock salt talaga, kahit i-search nyo, they are effective. Like shield, nakakapag-absorb din sila ng mga negative energy. Yan yung mga ginagamit ng mga old babaylans to protect our king and queens from harm. Sayang kasi pag ipapatanggal ko yung mirror. So, let's do the alternative ways. Okay, so wag niyo muna to patayan ng ilaw ha.
Opo.
Hayaan niyo muna siya.
Gaano katagal po, ma'am?
Yan. Kahit mamaya or kahit bukas mo na siya papatay ng ilaw.
Okay po. Para saan po yung rock salt?
Ang rock salt kasi, yun nga, nag-aano siya ng shield sa atin, especially sa mga negative energy, sa mga lost souls, mga entity.
Ah, so, hindi po sila makakalabas sa parang piniprevent. Okay po.
Yes, correct. Para hindi siya makapag-invite. Pinapakiramdaman ko ngayon kung dito na ba galing talaga ang bata or sumunod sa'yo. So biglang nawala yung energy niya, hindi kagaya kanina habang hindi ko pa na. So walang reaksyon. Tignan natin sa taas.
So dito na po tayo sa second floor.
Pataas eh. Titignan natin kung saang energy ba.
Opo. Okay po. Kaso, habang papaakyat pa lang kami ng second floor.
Tignan mo siya, oh, ayun oh.
Ay, oo nga po. Ano na?
Nag-chicken skin na.
Ano po ibig sabihin nun?
So, ibig sabihin, there is an energy here. Malakas dito sa second floor nila. So, hindi lang isang energy ang nararamdaman ko. Ayan, oh. Ayan, hindi ko control yan. Okay, dalawang bata sila.
Someone's calling my name, pero ang itsura niya is sinaluma.
Makaluma po.
Makaluma. Para siyang Kastila. Something. Pero babae naman na feel ko. Yung energy ng isang bata, dito lang talaga siya sa loob. Yung isa, it's like parang playmates lang niya. And then, yung babae, saan ka galing? Yung sa babae, may tinuturo siya sa aking puno somewhere here. I don't know kung may puno sa likuran ng bahay na to.
May puno ako sa labas. May puno din sa labas ng mga kwarto nila, bakante. Baka dito.
O baka tignan natin kasi sa puno daw siya galing.
Sige po.
Okay. Ang lakas ng energy dito sa ano, oh, nantigil.
Opo, dito po. Dito na muna tayo sa kwarto ko, Mami.
Tingnan namin kung meron bang portal yung sa loob ng kwarto ni Cheng.
Ito ba yung kwarto ko, madam?
Ay, dito nga. Sa likod daw.
May mga puno po sa likod namin.
Okay, so hindi ko naman na-check yung likuran ng bahay nila. Ang sabi nung babae na narinig kong voice is, inaano ko kasi kung saan siya galing, tinanong ko, sa puno daw, sa may likuran.
Marami pong puno.
So, possible dyan. Nasasaga. So, ang gagawin nyo, especially ng Tuesday at saka Friday, kailangan kasi malaman nila na you own the place. Kasi they are territorial. So, kailangan magpa-music kayo dito. O maingay.
Maingay, ganun.
Hindi naman ganun kaingay, but they need to feel na you own the place. Baka kasi minsan matahimik dito sa area nyo.
Okay po.
So, dito, eksakto yung spot place na pinakita niya sa akin na puno na sa likuran ng bahay nila.
Matatanggal ba yan?
Tita, sad to say, hindi natin kaya. It's because of that's elemental, no? Hindi siya kaluluwa na pwede natin kausapin na you have to go, set yourself free, rest in peace.
Okay.
Pero yung mga ganito kasi, ang babae ang nagparamdam sa akin, hindi siya spirit. It's entity, no? So, yun ang tinatawag na mga diwata, mga kapre, mga ganyan.
Ah.
So, sa kanya, it's hindi talaga siya, ano, mapaparasa. Pero ang portal niya is dito.
Makikita po ba if negative or positive tong entity na?
Sa akin kasi, good question yan. So, nafe-feel ko naman na they are positive entity kasi hindi naman ako nagbabamit and wala pa akong na-feel na parang magkukulapse ako or sasakit yung ulo ko. Kasi minsan bigla akong luluha, tita. So, that's indication na they wanted to possess me. So, ngayon medyo ano pa ako, kalmado pa ako.
Kalmado pa po.
Pero, yun nga, narinig ko na <coughs> dito. Parehas din pala.
Yes po. May mirror po.
May mirror, wait lang.
Next.
Okay na po.
Okay na. So, wag mo muna din patayin yung ilaw.
Wala naman po di. Yun lang po yung sa 3.
Ayun lang. So, hindi naman siya harmful.
Okay po. Yes. Pero ito na. Dito na po yung sa kwarto ng kapatid ko, madam.
Uy, grabe, oh.
Oh, shh.
Naku, meron sa kwarto niya.
Ayan, grabe.
Oh, grabe, oh. Ito ang ano.
Yes.
Ito ang bahay niya. Ay, bahay niya.
Ito yung, oh my God.
Ba't pati ako kung <laughs> nag-goosebumps din ako?
So, ano, may lalaking energy din ako nararamdaman dito.
Entity po o kaluluwa?
No, kaluluwa siya, tita. Wait lang, ha.
Kaluluwa.
Try ako makipag-communicate.
Sige nga po. Kaluluwa. Parang alam ko na.
Sino ka? May nakikita akong hospital bed. Hindi ko alam kung na-hospital siya.
Hospital siya. Hospital si Kuya.
So, may hospital bed ako nakita. And then, operating room. Medyo masakit yung tiyan ko. May place akong nakita parang biyahe America. Something like, binalik ulit niya ako sa hospital, sa operating room. Parang di pa niya tanggap na wala na siya. May kamag-anak pa kay tita na hospital, operahan.
Oo, namatay sa cancer.
Cancer.
Kapatid niya po.
Okay.
Kuya ko.
Hindi pa niya tanggap.
Hindi pa niya tanggap. Nandito siya sa kwarto ni Carly.
Yes.
Oh my gosh.
Pero hindi naman siya nananakit, di ba?
Hindi, pero hindi pa siya totally nakatawid. And then bakit parang dinala niya ako from parang babiyahe abroad?
Nag-travel kami nung wala siyang sakit.
Ah, okay.
Pero, oo, nung wala siyang sakit.
Nag-ibang bansa kayo?
Pero nung nagkasakit na siya, dito siya tumira simula day one.
Na ano siya, tita, na hospital, operahan siya.
Na-opera siya.
So, it's a part of the family na wherein hindi pa niya tanggap na wala na siya. Ay, yes po, kasi ano kasi sila, meron silang imprinted memories at saka energy.
Kahit medyo matagal na po yun.
Especially pag nag-stay sila sa isang bahay or let us say pag attached pa sila sa inyo. So, what you're going to do now, tita, kasi na-identify naman natin kung sino siya, magpaano ka, magpamisa ka.
Ito, Joel.
Misa.
Oo. Mag-offer ka lang ng prayer and saan siya nakahimlay ngayon? Dalawin niyo.
Madalas naman naman
Apo, sa Pampanga.
Okay, good. Magpamisa lang kayo.
Misa.
So, eto, hindi naman ako masyado na-alarm. At least, nakakonect ako sa kanya. Yan.
Nakausap niyo po ba siya or
Pinakita lang niya sa akin na nasa hospital siya nakahiga and in the operating room.
doon po yung last moments niya?
And then, ay talaga. Tapos yung ang sakit ng tiyan ko na para akong nasusuka.
Malakas siya uminom.
Pero hindi siya indication na it is something to possess me.
At habang nagpapaliwanag pa si Miss J, ay may kakaibang naramdaman ang mga kasama namin sa bahay.
May kumalabog sa CR kanina.
Totoo ba?
Oo. Pansin nung kasama ni Ma'am Jay tsaka ni Jim.
Ngayon,
Habang nag-aano siya.
Oo.
Kasi nung ano po, di ba na ipag-usap kayo?
Oo.
Kasi alam ko talaga yung paghangin, di ba? Pag binubuksan tong pintuan, itong isa parang may naganon na hangin. So ngayon, nakabukas naman to. So kami, bigla kami nagkatingin ng biglang pag, alam mo yung biglang pag.
Kami dalawa, nagkatingin kami parang tapos may parang kalabog ng pinto, tapos nakita niyo yung pinto paunti-unting gumaganon.
Pag lumapit ako, pagsilip ko,
Tapos yung as in yung balahibo ko talaga
Sayang, hindi natin na-capture.
gano'n kami.
tumayo.
Gumalaw yung pinto mag-isa?
Habang may
May
Kita-kita ko
nakipag-communicate ka dito.
nakipag-communicate ako.
sinilip ko dito eh. Nung biglang, alam mo, dahan-dahan.
Oo.
Dahan-dahan. Tapos tinanong, sabi niya, baka hangin. Inano ko na, wala namang hangin eh.
Hangin.
Wala nga. Wala nga.
Ano po ba, Jay, yung ano, dito?
Pagka ganyan kasi, tita, yes, kasi natural na talagang magaganyan yan, no?
Kaluluwa, element?
Kasi I'm calling them. So, I'm trying to communicate with them.
Kaya mas may nagpaparamdam ngayon.
So, yes po. Pero, ang advice ko sa inyo, elemental man yan spirits, huwag niyo silang katakutan. Dapat talaga kayo ang, ay yung yes, yung dapat ang energy niyo ang mangingibabaw sa bahay.
Masunod.
You have to tell them that you own the house. Yan. Kasi ang mga spirits, especially mga elemental, territorial talaga sila. Especially pag bad entity, they tend to destroy the family. Bibigyan kayo ng problema, accident, ganyan. Wala naman siya nalaglag na things kung saan tutunog. Meron daw kasi narinig na parang may bumagsak dito or may tunog.
Ah, opo.
Ayan.
Wala nalaglag po.
Wala naman nalaglag. I need the salt, darling, kasi anuhin ko dun sa...
Yes po. Salt.
Huwag niyo muna ito patayin ng ilaw, ha?
Okay.
So far po naman, ma'am, wala naman pong negative.
Wala. Ano lang siya, more on paramdam lang siya.
Yun naman yung good thing.
Pero mas active nga yung relatives nila na hindi pa ready.
Na mind blown ako kasi yung sinasabi niyang sa bed, sa operation, tapos nag ibang bansa, bumalik, tapos hospital ulit. Yung tito ko po, yung tatay ni Kane Check, yung kapatid ni mami na laging iniiyakan ng nanay ko po kasi yun eh, kasi close niya talaga yun.
I see. Ah, kaya pala.
Close siya sa akin.
Attached siya sa'yo.
Very close kami magkuya.
Very, very close. Kaya siguro rin ayaw niya rin pa tumawid kasi binabantayan kami. Possible po kaya yun.
Posible.
May mga times din po na may nakikita kaming lumilipad eh. Paro-paro ba yun?
Ah, butterfly.
A butterfly, yes.
Laging.
Symbolize din kasi sila ng mga souls eh. Yung mga orbs, yan.
Oo.
So, huwag niyo silang katakot.
May one time nga po nasa kotse ako, may butterfly sa loob ng kotse.
Depende kasi siya sa kulay. Yan.
Hindi ko naman.
Pag white,
White kasi is purity and love yan siya. Spirits din pa rin siya, tita.
is it black?
Ang black is signifies accident siya. So, pinagwa-warning kayo. Yan. Ang brown is money.
Brown na lang magpakita.
<laughs> So, ayun po.
<laughs> Pag na white, wag na.
Ang ano lang guys, dahil ngayon simula nung tinulungan kaming mag-check ni Ma'am Jay Costura is may mga unusual na nangyari agad dito mismo na sana nakita sa camera, hindi ko sure kung nakita, pero naramdaman ng mga tao dito.
Ano nangyari?
Sa tingin niyo ba po possible na sumunod po sila from our explorations o nandito na talaga as...
Nandito lang sila. Ayan, so ino-note ko to. Walang sumama kay Cheng.
Hindi niya nabitbit sa exploration. It's here talaga. It's naturally here sa area nila, sa house nila. So I'm kinda surprised kasi may malaking puno sa likod talaga nila.
Marami po.
Yan.
Siguro one of the reasons yun. So, again, a very good thing kasi walang sumama sa akin sa mga horror explorations namin sa past. Kasi nagka-cleansing kami after, nagpe-pray po kami, nag-aasin rin. Finally, we solved the issue kung bakit may mga kakaibang pagpaparamdam. Like Ma'am Jay said, may nakita siya talagang dalawang bata and one man, which is most possibly yung kapatid ni Mami, si tito namin na tatay ni Kane Check. Thank you very much po, Ma'am Jay, for giving us answers sa paglilinaw at sa advices po na pwede namin gawin para maayos.
Thank you po. Salamat.
And it's a very good thing na wala namang negative na naramdaman talaga. It's all positive. Di naman nasuka si Madam or anything. And yun, this is our house and this is lahat ng kababalaghan na nangyayari na nabigyan na rin na sagot. And bago natin tapusin pala to, panoodin nyo ang reading sa akin ni Ma'am Jay dahil marami kayong malalaman tungkol sa future ko at sa mga bagay na hindi ko pa nasasabi sa inyo. Nakita niya rin agad yun.
Thank you.
So, yun guys, tutuloy pa rin natin ang ating mga paranormal explorations at abangan nyo dahil this November, Ma'am Jay, ako, and si Zark are gonna create a Halloween special.
Baka magiging maaga ang Halloween ninyo, guys.
Tama yan. So, ayun, abangan nyo yan. Subscribe kayo sa mga channels namin, pati na rin kay Zark. Again, dito ko natapos itong vlog na to. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you in my next vlog. Ay!
Tignan mo, nakapagmura ako. Hindi na ako magmumura.
Ano sabi niya?